Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong May four, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Yan po ay five. Ayan. At four sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, sa mga numerong ito, simplify lang po muna natin sila. Ayan, zero plus five is five, zero plus four is four, at two plus four is six. Ayan, ganun din po sa bandang gitna, add lang natin. five plus four is nine, at four plus six is ten. Ayan, at sa bandang baba din po, nine plus ten is nineteen. Yan po ang ating unang numero, meron po tayong nineteen. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. Ayan, five plus four plus six is fifteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron po tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na po natin itong matayaan. fifteen nineteen or nineteen fifteen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po sila, fifteen at nineteen, ayan, simplify muna natin bago natin sila isumada. Ayan, dito po sa fifteen, one plus five is six. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. two digits din po itong ten. Kaya isi-simplify din natin yan, kaya magiging one plus zero is one. At ito po yung isusumada natin ngayon sa isa at saka one. At unahin natin ang sais, kukunin muna natin itong fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin din ang thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. At pwede rin ang twenty-four. Sumada twenty-four, two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa sais. At next natin ang one. Dito sa one, kunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Then, ito pong nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ng thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin po ang twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa one. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong May four. Ayan, meron tayo rito sais, fifteen, uh, thirty-three, twenty-four, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight.
Ayan mga idol, sa mga numerong naka-encircle na yan, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang nineteen, nineteen at six. Then ten at twenty-four. Then fifteen and twenty-eight. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong May four. Ayan, meron tayo dito ang nineteen sais, ten twenty-four at fifteen twenty-eight. Ayan, sa mga sample natin ito, pwedeng pwede rin po matayaan yung mga yan kung okay lang po sa, sa inyo, nagustuhan niyo po sila, ay pwedeng pwede po natin makuha itong mga numerong nakalagay po dito, mga sample po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.